Nangyari sa sports car ni Boy Tapang matapos dalhin sa Cebu, viral. Hindi nga biro ang pinagdaanan ng sports car ni Boy Tapang na binili niya kay Awit. Ito nga ay dahil sa layo, kaya naman matindi ang pinagdaanan nito makatawid lang sa isla ng Cebu. Kung mapapansin nga natin, marami talaga ang nag-alala rito dahil alam naman natin na hindi biro ang halaga nito dahil ang sports car na kanyang nabili ay ito ay luxury car. Kung matatandaan nga natin kamakailan lang ay sinadya pa ito ni Boy Tapang galing siyang Cebu papuntang Maynila para lang mabili niya ang ibinibenta ni Awit na sports car. Nung makita nga ito ni Boy Tapang ay tuwang-tuwa siya at niyakap-yakap pa nga niya ito dahil ito nga ay Ford Mustang luxury car. May nakwento pa nga itong si Boy Tapang. Aniya, pag ito tinambay mo sa probinsya, tapos pakapi-kapi ka lang sa kubo, tas may sports car ka, ang saya di ba? Ang sarap sa feeling. Samantala, nagamit nga agad ni Boy Tapang ang nabili niyang sports car nung bisitahin niya ang kanyang kaibigan na si Erica. Dahil alam naman natin na miss na miss na nila ang isa't isa. Ngunit ano nga ba ang nangyari sa sports car ni Boy Tapang? Alam naman kasi natin na hindi madali ang pagbiyahe nito. Para nga maiuwi ni Boy Tapang ang sports car sa Cebu ay kinailangan pa nito na isakay sa barko. Caption pa nga nitong si Boy Tapang, nahirapan silang ilabas ang sports car ko sa sobrang lowered. Kung makikita nga natin ay hindi na si Boy Tapang ang nag-drive dito dahil kailangan na mag-drive ay yung malupit at madiskarte. Makikita pa nga natin rito na napakaraming crew ang nag-assist sa kanila para lang makalabas ang kanyang sports car. Dahil luxury car na iyon ay todo ingat sila baka magasgasan. Kaya laking tuwa ni Boy Tapang nang maging successful ang paglabas nito. Labis-labis nga ang pasasalamat ni Boy Tapang sa mga tumulong sa kanila. Kaya sa wakas ay nasa Cebu na ang Ford Mustang luxury car ni Boy Tapang. Agaw pansin pa nga ang sports car ni Boy Tapang kaya hindi maiwasan na marami ang magpa-picture rito.